Tingnan niyo guys. Parang maliit pa to sa anak ko. Nag, ano siya, nagpabili na naman ng sapatos. Ayan. Ang laki ng size.
Maybe
Size niya ay, wala pang size. Ang size nito ay twelve. Tapos si Moses nagpabili din ng shoes. Ito naman kay Moses. Blue. Sinuot na niya, may tae pa. <laughs> Tingnan niyo yung size niya.
Dave. Mom, let's put it in the, in a plastic.
Ay, nako. Ay, ito pala yung size niya.
Plastic. Plastic But this one?
twelve. Ay, hindi ko alam kung kasya to sa kanya. Tapos ako, bibili sana ako kaso lang, huwag na. Ayan. Ang binili ko lang ay lip tint, guys. Lip tint. At saka, meron ako nito. Pampaganda. Ito yun, oh. Ayan, magpapaganda na ako. Ito yung box ng ano. At saka, yan lang guys.
Yan na guys, more.
At saka si Moses bumili ng maraming uod. Ayan, oh. Kasi ito yung sapatos niya. Sira na naman. Lagi itong sira yung sapatos niya, lumiliit. Mabilis yung paa din nito. Ako yung yata hindi lumiliit ang paa. <laughs> Yun lang guys. Thank you for watching.